Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo ha. Bali, ang i-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay feng shui ito guys ha. Kumbaga, para mabawasan ang kamalasan, iwas kamalasan ha, sa loob ng bahay ha. Lalo na yung mga may bahay dyan guys na may mga hagdan. Kumbaga, sundan nyo ito guys. Baka may mga kaibigan din kayo guys na may hagdan guys na kumbaga Uh, malas ang dala guys. Pwede nyo din guys i-share sa kanila yung i-share ko ngayon sa inyo ha. Yan guys, kasi may mga tao talaga guys, mahirap malasin sa buhay. Ha, yan guys, ang ibig kong sabihin, kaya talagang kumaga, kumbaga may mga pungsoy talaga guys ha. Yung iba dyan guys, mayayaman talagang nag, aano talaga sila, nagbabayad sila ng tao para makapagpungsoy sa bahay nila, para bawas ang kamalasan sa buhay at swerte ang papasok sa buhay natin o sa bahay natin. Yan guys ang ibig kong sabihin na. Bali guys, ito ay guys ay pagdating sa hagdan. Ha, hagdan. Alam na natin yung hagdanan, di ba? Yan guys, unang-una guys ha, ang hagdanan nyo, kung sakali, malay nyo, magpatayo kayo ng mga bahay nyo guys ha. Kasi hindi natin masabi guys, ang buhay ng tao, gulong lang yan guys, na umiikot. Yan guys, ang kaya huwag kayong mawawala ng pag-asa. Yung mga walang bahay. Yan sabihin, ay naku, wala naman akong bahay. O maging positibo kayo lagi, darating ang araw magkakabahay din kayo. Kasi ako guys, alam nyo sa totoo lang, alam nyo naman yung buhay ko dati, di ba? Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga, wag na wag kayo guys maglalagay ng hagdan, ha? Hagdanan guys, na kunyari lang ito guys ay pintuan. Ha, ito ang pintuan. Tapos ngayon guys, ha, ngayon guys, ang hagdan ay nandito or magkatapat yung hagdanan nyo guys at pintuan, main door or back door. Wag na wag kayong gagawa ng ganyan guys na hagdanan dahil yan guys ay malas sa buhay. Yan guys, hindi pwede na ang pintuan at ang hagdanan ay magkatapat. Yan guys, unang-una. Tapos ngayon guys, ano pa guys ha, kapag hindi maiwasan yung mga hagdanan na ganyan, halimbawa nandiyan na yan, alangan naman ipatanggal nyo ang hagdanan nyo at ang pintuan nyo, edi masisira na ang bahay nyo. Ano ang pwedeng gawin guys para makontra ang malas na yan guys, na kumbaga hindi maganda ang pagkakalagay ng hagdan nyo at ang pintuan?
Pwede kayo dyan guys maglagay ng wind shame, ha. Wind shame ba yun? <laughs> Yan guys ang ibig kong sabihin. Yung tumutunog, yung tumutunog-tunog. Yan guys, may mga jokes na tayo. Yan guys, maglagay kayo. Yung kagaya guys, yung nandito guys sa pintuan ko, meron ako niyan guys. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon yung wind chime na yan na yan guys. <laughs> Na yan na yan. Ang ano guys, wag kayo guys, ah, ano yung, ano yung kahoy. Yung para bang kahoy ang nakakapitan ng ano guys ha. Kasi hindi din yun maganda guys ha. Yung para bang kahoy ang nakakapitan ng wind chime na yan. Diba? Nakasabit yan tapos tumitiling-tiling yan guys pag nababangga or naghahangin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Hindi ko na pwedeng maipakita sa inyo guys yung ano ko dahil nakaupo na ako. Search nyo na lang sa ano kung ano yan wind chime na yan, yung mga hindi nakakaalam, pero marami ang nakakaalam yan. Lagyan nyo guys ang pintuan nyo ng ganyan ha, para kahit papano ay maharang na yan ang kamalasan sa buhay. Or maglagay kayo guys ng halaman sa may pintuan nyo or sa may hagdanan na yan, para, ba, para bang kontra, para bang makontra kung ano man yung malas na kamalasan sa buhay na magkatapat ang hagdanan at pintuan. Yan guys ha. Yan. Tapos ngayon guys, pangalawa guys, ha, wag na wag kayo guys, mag ay pangatlo pala ito guys, wag na wag kayo maglalagay ng santo. Santo sa may hagdan. Kasi yung iba guys na mga bahay, may mga nakikita ako guys na yung santo nila guys ay nandyan sa may hagdanan. Kumbaga naglalagay sila dyan ng lalagyan ng mga santo, nandyan yung ano nila guys, yung ano guys, yung mga santo nila. Ako guys, alam nyo sa totoo lang guys, wala talaga akong santo guys. Wala akong santo kasi talagang, hindi naman sa pag-aano ha, mga Katoliko tayo, di ba? Katoliko man tayo, kahit na ano pang relihiyon natin, yung isa, kanya-kanyang paniniwala lang yan. Kasi ako naman guys, yung sa Ten Commandments na yan guys, kumbaga may mga, mga kanya-kanya, may mga kanya-kanyang rason tayo sa paggamit ng santo.
Power off.
Uh, sa Ten Commandments kasi sinabi ng ano guys na huwag magsasamba ng kahit na anong mga rebulto. Yan guys ang ibig kong sabihin, para bang tumatak yan sa utak ko. Yan guys, kaya marami guys yung talagang as in. Yung iba, hindi, hindi sila gumagamit ng santo. Yung iba naman gumagamit. Ay, may mga kapatid ako guys na talagang may mga santo yan sa bahay. Na mama ko, mga mahilig sa santo. Kumbaga ako, wala akong santo guys. Kasi kumbaga ako guys, ay kumbaga, ang pananampalataya ko guys ay kumbaga diretso sa taas. Yan guys, kumbaga sa taas talaga. Yan, yan ang sinasabi na ang Diyos ay buhay. Yan guys ang ibig kong sabihin.
Kaya diretso ako sa taas guys. Hindi ako lumuluhod sa mga santo-santo, yung mga ganyan guys. Hindi. Diretso ako sa taas guys pag nagdarasal ako. Yung para bang ang concentration ko guys ay talagang nandyan si God. Yan guys, kumbaga nandyan si God, nasa taas siya, nakaano siya sa akin, para bang nakadipa siya sa akin. Ganyan guys, malakas guys yung ano ko, yung ano ng lipad ng utak ko. Malak, ma, ano guys yung utak ko eh. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pero may mga may hilig naman sa santo. Ako gusto ko rin guys ng santo. Kaso ano guys, yung space ko din, kumbaga talagang, ano din, kumbaga maliit din yung space ko kasi kundo, kundo lang ako guys. Yan guys. Pero may mga ano-ano naman ako guys, yung mga cross yan, mga cross maliliit, yan. May mga cross naman ako. Mahilig naman ako sa cross. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kasi alam naman natin yan ha. Yan guys ang ibig kong sabihin, kanya-kanya tayong relihiyon, kanya-kanya tayong paniniwala ha. Pero ang iba, mas marami guys ang naniniwala pagdating sa spiritual kahit ibang relihiyon guys. Dahil may marami ang nagme-message sa akin yung pagdating sa bagay na ganyan guys na sabi niya, Ma'am Askim, hindi ako Katoliko pero naniniwala ako sa'yo, naniniwala ako sa spiritual. Marami guys, marami. Kumbaga kanya-kanya tayong paniniwala. Iisa lang ang Diyos natin kahit na ano pang relihiyon natin. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Iisa lang yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys ha, yung hagdan nyo guys, ay wag din kayo guys magtatapat ng hagdan. Yung hagdan nyo ay nakatapat sa banyo ha. Yan guys, wag na wag kayo maglalagay ng mga ganyan ha. Kasi hindi yan maganda guys, yung kumbaga yung hagdan lagi ay nakatapat sa pintuan kahit sa banyo. Kahit nasaan pintuan, wag na wag kayo magtatapat ng hagdan na yan. Alisin nyo yan guys ha. Napakapangit niyan. Kumbaga malas at malas ang dala ng mga bahay na mga ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos wag din kayo guys gagawa na makikitid na hagdan kasi may mga bahay guys na parang sa sobrang liit ng bahay nila, ang hagdan nila ay tinitipid. Yung parang ang kitid guys, may mga nakita din ako na ganyan guys eh, yung mga hagdan na mga ganyan. Yung tama lang ang size na hagdan, okay na yun guys ha. Huwag yung makitid kasi hindi maganda yan guys. Kumbaga malas ang dala ng mga bahay na makitid ang hagdan. Mas kung kaya nyo guys, kung malalaki ang bahay nyo, halaluwangan nyo yung hagdan. Mas maganda guys yung ganyan. Kasi kumbaga ang pasok ng blessings dyan guys ay kumbaga maganda kumpara sa makitid na hagdan. Yan guys, para bang laging bitin ang blessings, para bang ano, para bang hirap umakyat ang blessings sa madaling salita. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys ha, wag na wag din kayo maglalagay na, di ba may mga hagdan na, hagdan na kunyari lang, hagdan guys na pag ganon. Pag ganon yung hagdan. Tapos ngayon guys, ang ginagawa naman guys ng iba ay may mga upuan dito sa baba ng hagdan. Ha, alisin nyo yung mga yan guys, na mga upuan nyo sa ilalim ng hagdan nyo. Alisin nyo yan, wag kayo maglalagay dyan guys ng, ng ano guys ha, ng kumbaga ng Ng upuan guys na nandiyan kayo lagi nakaupo sa ilalim ng may hagdan. Kasi ang buhay nyo yan guys ay para bang tinatapak-tapakan na lang kayo. Yan guys, alisin nyo yung mga sofa nyo dyan sa ilalim ng hagdan or kahit na anong upuan yan, huwag kayong uupo sa ilalim ng hagdan na yan. Dahil hindi yan maganda. Mahirap guys yung apak-apakan guys. Napakahirap guys. Talagang sobrang sakit. Yan guys, dahil naranasan ko lahat yan guys. Lahat ng hirap guys, naranasan ko yan guys bago ako napadpad sa espiritual. Yan guys, kumbaga naranasan ko lahat. Kaya nagpapasalamat talaga ako guys sa espiritual. Talagang kumbaga binago ni God ang buhay ko. Sa kabila ng lahat ng pag, kumbaga isinuko ko nga ang buhay ko sa Kanya. Yan guys, sinuko ko. Pero talagang nagpapasalamat ako ng sobra kay God dahil talagang binago niya ang buhay ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin dahil mahirap ang tapak-tapakan ha. Yan guys, para kang isang langgam na lang na tinatapak-tapakan. Naranasan ko yan dati guys. Talagang grabe, sobra. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya alisin nyo yung mga upuan na yan guys sa ilalim ng hagdan ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos huwag kayo matutulog guys sa ano guys ha, huwag kayo matutulog sa may ilalim ng hagdan. Kasi syempre, kapag ilalim guys ng hagdan ay may space yan, di ba? Halimbawa pag ganun yung hagdan, syempre space yung nasa ilalim. Yung iba naman guys ay tinutulugan nila kasi kulang sila sa space yung iba ha. Pero yung mayayaman naman, eh paano pa sila matutulog dyan? Eh may mga kwarto-kwarto yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya huwag kayo matutulog, mahirap na nga ang buhay nyo, mas lalo nyo pang pahihirapan ang mga buhay nyo kung matutulog kayo sa ilalim ng hagdan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha, wag na wag kayo matutulog ha. Yung mga nandyan sa kung saan-saan na may mga hagdan na natutulog kayo, wag na wag, pinapahirapan nyo lang ang sarili nyo. Dahil yan guys ay malas sa buhay. Wag na wag kayo, kahit yung mga kung saan-saan dyan ha, basta ilalim ng hagdan, saan man kayo nakatira. Yan guys, <clears throat> malas yan sa buhay ninyo. Kumbaga, gano'n na nga ang buhay nyo, pahihirapan nyo pa. Kaya wag kayo guys matutulog sa mga ilalim ng hagdan. Tapos guys, parang lagi kayo may sakit niyan. Yan guys, kumbaga hindi maganda. Kaya kailangan talaga guys ay nagpupunsoy sa bahay. Yan guys, kasi minsan guys, puro kamalasan ang bahay ninyo, yun pala. Talagang kailangan talaga ipunsoy. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, okay na yan ha. Yan ang paliwanag ko pagdating sa hagdan. Tapos yung hagdan nyo na lang, kung medyo gipit kayo guys sa space ha. Gipit kayo sa space, yung hagdan, yung ilalim ng hagdan nyo ha. Huwag din kayo maglalagay guys sa, kasi parang may, may ano ako guys na family na ano guys eh. Yung ref nila guys ay nasa ilalim banda ng hagdan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Alisin nyo yan, yung mga ref nyo dyan guys, na nasa ilalim ng hagdan. Kasi nga, kumbaga, ino-occupy nila yung space. Ganon guys ang ibig kong sabihin ha. Para bang hindi maganda yan guys. Ang mabuti nyong gawin guys, sa ilalim ng hagdan nyo, para ito guys ay mapakinabangan nyo.
Gawin nyo guys na uh, yung istaka ng mga gamit na mga hindi nyo na ginagamit. Kumbaga, may mga gamit kayo na hindi nyo ginagamit madalas. Yan guys, dyan nyo yan i-stack guys sa ilalim ng hagdan. Pero palagyan nyo yan guys na para bang cabinet sa ilalim ng hagdan para mapaglagyan ng mga gamit nyo na mga hindi nyo ginagamit or bihira nyo gamitin. Tapos ngayon guys, kapag may mga gamit naman kayo dyan na mga sira-sira na guys, ha, mga kumbaga mga damage-damage na yan guys, ha, itapon nyo na yan guys or ipamigay nyo na, nakatulong pa kayo sa kapwa nyo. Kasi ako ganun guys ang ugali ko. Kapag ang gamit ko guys ay kumbaga may damage na kasi medyo ano ako guys sa gamit eh, kahit nung hindi pa ako, kahit nung mahirap pa ako guys, ayoko yung mga, mga crack-crack na yan. Yung mga gamit na mga sira-sira, ipamimigay ko yan or itatapon ko na lang. Kasi yan guys ay malas yan sa buhay, yung mga gamit-gamit na sira-sira na yan. Ipamigay nyo kung hindi nyo, ah, hindi nyo ayusin, ipaayos nyo. Pag hindi yan magawa, ipamigay nyo na lang or itapon. Kasi malas ang mga yan guys sa loob ng bahay. Lalo na malapit na ang Christmas, mag-New Year, ayusin nyo yung mga bahay nyo para magdala sa inyo ng swerte. Ganon guys ako. Kaya ako guys, alam nyo, sa totoo lang, every ano yan, weekly yan, or monthly guys, lahat ng gamit ko sa loob ng bahay, kakalkalin ko yan. Yan guys, pag may makita akong medyo may sira na dyan, ipapamigay ko na yan or itatapon ko kung medyo hindi nakarapat-dapat yan guys. Talagang ayoko guys ng may mga ganyan kasi para bang ang utak ko niyan guys ay magulo kapag may nakikita ako na gamit na ano, kahit na kunyari lang isang bagay na ano, iaano ko na yan. Ganyan ako guys kahit nung hindi pa maayos yung buhay ko, kahit nung simple pa ang buhay ko or mahirap pa ako noon. Talagang kumbaga mahilig na ako sa pamahiin dahil ako guys is talagang gusto ko talaga na swertehin ako sa buhay. Yan guys, kumbaga pinasok ko talaga lahat guys ng bagay ng mga pampaswerte. Yan lang guys ha. Kumbaga thank you guys. Pasensya na kayo kung bihira ako makapag-upload guys dahil minsan guys ay busy talaga ako. Yan guys ha. Busy talaga ako pag hindi ako nakakapag-upload niyan guys. Isa talagang busy ako. Yan lang guys, kasi syempre may hanap buhay tayo ha. Askim Julie Janim kung ano yung pangalan ko dito guys sa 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 YouTube. Yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ko. Yan lang guys. I love you all. Bye!